Yan. Ako mga guys, magandang hapon sa ating lahat. Ayan, grabe. Sama ng panahon. Ayan, susundo tayo sa aking kulinggit. Ayan, grabe. Uwi na ng mga estudyante. Ayan, di kayo nagsasa, ano yun, saklob ba yun? Kumbaga, susumbero o payong ano. Mga batang ire. Pag kayo nilagnat, sinipon. Ayan. And then yun na nga. At pupunta tayo ngayon sa Amadeo. Ayan, grabe, ang ulan. Susunduin ko yung anak ko sa school. Ayan, grabe oh. May bagyo yata. Ayan, labasan na ng mga estudyante. Leo, let's go. Papunta tayo ng Amadeo Elementary. <coughs> Excuse me. Elementary School. And then yun mga estudyante dyan ha. Mga magulang. Ayan. Pagsusundo kayo sa anak nyo, huwag kayong hindi magdadala ng payong pag ganito ang panahon. Nako! Nako, ayan pa naman ang napakahirap sa lahat pag nagkaroon ng sakit, no? Nilagnat, inubo. Kaya pagka ganito ang panahon, kailangan may kapote, may payong. Ayan. Siyempre, hindi lang din yon mga guys, hindi lang tayo mga estudyante o lumalabas ng bahay, pati yung mga magigiting nating rider. Ayan, yung mga nagdi-deliver. Ayan, mga rider delivery. Ayan. Magdala kayo lagi ng kapote mga bro, kasi ang hirap pagka nagkaroon tayo ng sakit, no? Aberya yan sa trabaho natin, no? Sayang, sayang din ang isang araw. Kaya lagi magdala ng kapote, and then after ng trabaho ay uminom na kayo ng gamot, no? Kung may nararamdaman na kayo, medyo masama ang timpla dahil sa kaka-deliver, kasi ang mga riders kasi natin guys na magigiting na rider, salute tayo dyan sa mga rider natin na wala tayong masabi kasi rain or shine, umulan man o umaraw, talagang bakbak sila, ma-deliver lang yung inyong mga order. Ayan, kung ayaw nyo magsilabas ng bahay, gusto nyo dadalhin na lang yung order nyo. Kaya sana naman din, wag naman natin din silang papagalitan kung sakaling pagganto ang panahon, no? At saka kahit na umaraw, siyempre hindi mo masasabi, matraffic, tsaka Napakahirap, no, kung iraras nila sa kalsada yan. Mamaya maaksidente, di ba? May tamang speed lang naman din, no? Pero sana naman konting intindihan lang. Kung na-late lang ng konti, wag na nating anuhin, o pagalitan, o sabihan ng masasakit na salita o pangit na salita, no? Kasi napakahirap ng buhay ng mga rider delivery pagdating sa lansangan. Kaya konting bait na lang tayo mga guys, no? Yun lang. Tulad yan, no? Umuulan, madulas, di ba? Siyempre mamadaliin nila yung order, yung tinatawag na rush hour. Kaya napakahirap mag rush hour pag ganito ang panahon. Ako nga guys, eh, no? Kahit papasok ako ng trabaho, nakakatakot din talaga. Yun lang. Sana maintindihan natin sila. Then lahat ng motorista sa lansangan mga guys, mag-ingat tayo dahil napakadulas ng lansangan ngayon. Dahil basang-basa, no? Basang-basa sa ulan. Napakahirap talaga, lalo madudulas ka, no? Pagkadulas mo, biglang sisemplang ka, patay. Kaya yung mga pangyayaring hindi na kanais-nais. Kaya haluan na lang natin ng pray, pagdasal, ayan, para sa gabay. Ayan, bali nandito na tayo sa Elementary School Amadeo. Ang problema nito, nako, saan natin makikita si Jacob? Ayan, grabe. Out na pala ng mga estudyante. Ngayon, hahanapin natin si Jacob. Susunduin na natin. Ay, dala tayong kapote. Diba naman, naman, naman. Kaya napakahirap talaga. Mahirap pag ganito. Lalo-lalo sa ating mga estudyante, no? Hirap mabasa ng ulan dahil sisipunin tayo dyan. At susunduin ko na yung anak ko. Pasukin ko na, baka naglalaro lang doon.